Umapela ang ilang mga senador sa pamahalaan na ibigay na agad ang tulong sa pamilya ng tatlong mangingisdang nasawi at sa 11 survivors sa nangyaring trahedya sa karagatan sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Senator Francis Tolentino, mas magandang maibigay na ang hustisya sa mga namatayan kahit hindi na hintayin ang resulta ng investigasyon ng flag state oil tanker ng Marshall Islands na nakabangga sa bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Binigyang diin pa ni Tolentino sa motu proprio investigation ng Senado na hindi naman kailangang hintayin pa ang resolusyon ng ibang jurisdiksyon para maibigay ang kinakailangan tulong ng mga naulila at apektadong pamilya ng insidente. Pero katwiran naman dito ni Senator Robinhood Padilla, para sa humanitarian purposes ay bigyan na sana ng kabayaran o kompensasyon ang mga kaanak ng biktimang nasawi sa insidente ng banggaan. Hirit ni Padilla, mahihirap lang ang mga mangingisda kaya sana ay ikonsidera ng ating gobyerno ang agad-agad na pagbibigay sa mga ito ng kompensasyon. Dagdag pa ng senador, hindi na makakahintay ang mga biktima at kanilang pamilya sa tulong kung aabutin pa ng taon ang investigasyon at proseso sa korte. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN.